For today's video vlog, punta tayo ng palengke, mamili tayo ng ulam. Andito na tayo sa palengke, unahin natin dito ang mga gulay bago tayo sa may isdaan.
Tinderang maganda. Oh, ang bilis niya magkilos.
Oh, wow, ang lalaki ng isda, sarap sa tinula. Oh, ang lalaki, two sixty ang kilo. Wow, may pusit.
Busy si ma'am nagsulo.
Masarap sa adobo.
Pwede ko ba extra? <laughs> Yang bana atong Bayad-bayad lang.
At dahil may isda na tayo, anong kasunod? Siyempre, panakot. Bumili din kami ng alamang at saka bagoong pampagana sa pagkain.
Pinakbit ba? Magluto pinakbit ko ba? Ugma po unta. Oo. Sige na, pila man na? twenty. <laughs> Bili kami ng sari-sari para ipakbit. Sarap to, mga ka-idol. Uwi na tayo. Sa Songwe.